Naaalala ko pa ang sinabi ng guro ko noong grade 11. Ang kamatayan ang pinakadakilang misteryo ng buhay. Pero para sa akin noon, wala namang misteryo. Buhay lang ay isang serye ng chemical impulses, at kapag tumigil na yan, tapos na ang laro. Iyan ang paniniwala ko. Hanggang nakita ko siya. Pagkatapos ng high school, pinilit ako ng magulang kong magtrabaho. Nakahanap ako ng landscaping job sa isang sementeryo. Magandang bayad, tahimik, simple. Sa ikatlong araw, habang nagtatanim ako ng bulaklak, nakita ko siya. Isang babaeng nakaitim at may belo, tahimik na umiiyak sa harap ng isang libingan. Wala namang kakaiba, hanggang nabasa ko ang lapida. Patay na ang nakalibing doon, mahigit 200 taon na ang nakalipas. Ilang araw matapos iyon, nakita ko ulit siya, ngayon ay may kasama na, isang matandang lalaking may mapurol na suit at puting mata. Bulag, pero para bang nakatingin. At ang babae, kumain ng lupa sa mismong libingan. Ipinagkibit balikat ko lang, hanggang sa libing ng isang batang namatay sa aksidente. Naroon sila, kasama pa ang isang batang babae. Hindi sila lumapit sa iba. Tahimik lang silang tumitig sa kabaong. Kinagabihan, habang binabaybay ko ang daan pauwi mula sa sementeryo, may narinig akong mga yabag. Sinundan ko ito, at nakita ko silang muli. Nakatayo sa mismong libingan ng bata. Ang babae, may sinasabi sa kakaibang wika. Nagtaas ng kamay sa langit, at kumain ulit ng lupa. Pagkatapos, mga itim na uod, mahahaba, parang mga lubad, lumabas sa kanyang bibig at pumasok sa libingan. At sa harap ko, bumangon ang batang lalaki mula sa lupa. Buo na muli ang kanyang katawan, pinagsama ng mga uod. Lumapit siya sa babae at niyakap ito na parang ina niya. Gusto ko nang tumakbo, pero nakita niya ako. Lahat sila, tumingin. Yung batang babae, gumapang paakyat sa akin, parang hayop. Hanggang itinaas ng babae ang kamay niya. Lahat sila huminto. Doon ko lang naintindihan. Mga bangkay silang ginagalaw ng mga uod. At siya ang puppeteer. Lumapit siya sa akin. Tumayo siya sa harap ko, malapit na malapit. Ang balat niya ay kulay abo, puno ng uka, at may mga gumagapang na uod sa ilalim. Inabot niya ang pisngi ko, malamig ang daliri niya na parang yelo. At pagkatapos, isang ngiti. Siya, umalis sila. At ako, nag-resign kinabukasan. Hindi ko ito ikinwento kahit kanino, hanggang ngayon. Pero kung sakali man, sakaling may mangyari sa akin, isaboy niyo ang abo ko. Huwag niyo akong ibaon sa lupa.